Okay guys, done eating. Salamat sa libre, brother. Okay guys, so nakauwi na tayo galing sa pamimili ng gamit para dito sa sukang maanghang. Bale, nasimulan ko na nabaklas-baklasin yung bawang. Binababad ko siya sa tubig para mas madali siyang talupan. Last bawang for baklas. Tabi muna natin to. Sibuyas naman. Okay guys, last sibuyas na. Set aside lang muna natin, tapos balik tayo dito sa bawang. Bit natin sila. Bale, meron ako dito mantika. Pahid natin siya sa kamay natin para hindi kumapit yung anghang ng bawang kasi masakit sa kamay yan kapag nagtatalop ng bawang. Okay guys, bale tapos na tayo ngayong magtalop ng bawang. Uh, tapos na rin yung sibuyas, tapos last time naman ginawa natin yung sili. Ngayon, paghahalo-haluin natin itong mga sangkap gamit yung blender. Okay guys, tapos na natin gawin ang sukang maanghang. Ito na yung finished product, one hundred twenty pesos siya per bottle. Ginawa natin siya ngayong November nineteenth, Wednesday. And perfect to sa mga handaan at inuman dyan sa inyo. Kaya P M ka na or comment if you want to order. Thank you. Okay guys, so hindi naman pwede na hindi natin titikman yung suka ko, di ba? So bumili ako ng isang penoy, isang balot dito. Tikman natin siya. <gasps> Sarap! Uy! Uy! Ang swerte ko naman today. I'm so lucky today kasi ang nabili kong penoy ay sabaw. And I really like penoy na masabaw. Pero kailangan ko ng kutsara for this. Ito na siya guys. Ang sarap. Mmm. Penoy. Sarap. Ang talap. <laughs> Nagre-react ka. Mmm. Sarap. Ah.
Gagawa din ako niyan.
Mmm. Grabe naman yan. Ang perfect naman ng suka. Ah! No retake. Nakain ko na. <laughs> Yun na yun. Yun na yung masama sa final edit. <laughs> I'm sorry guys. Tiisin nyo yun. Review ko dito. ten out of ten guys. Of course. I'm biased. Sarap! Bye guys.